Kain na po tayo mga guys.
Nagtitiis ako sa video, tapos eh, data mo yung cellphone ko, teka, teka.
Kalaban.
Pag mga ilang video lang, eh, ayaw na tumanggap ng video.
Bawal po dito maselan na. Kain na po tayo mga guys.
Oh, yung bugtag.
Ito na, nagkakagulo na. Kain na po tayo. Good morning. What? Yan, meron tayong planta uli oh. Ayan, yung mga kabady natin. Ayan. Nakasaing na sila. Ayan, mga kapila natin dito. Ayan. <laughs> Ayan, si Buddy Ernesto Tapara na yun, oh. Kumakain. Ayan, ang kabady natin. Ayan, magandang umaga po, siyempre. Sa may Bocaue, Bulacan. Ayan, gagaga mga katasyo, oh. Mapunit na may para tayo dito. Ayan, tapos, siyempre, grabe na naman ang init. Kaya nakahubad na naman tayo. Magandang umaga po ng siyempre ng Martes. Yan, yo. Meron po tayo ngayon ulit sa planta. Ayan, pick up. Ayan, yung mga kasamahan natin na nag-ambagan kami. Magluluto raw ng tilapia, mga katasyo. Ito na, mga guys, oh. Ayan, si Boy Tabang. Pre.
Ay.
Basic. Yun. Basic, oh. Tilapia po yung ulamin namin ngayon, mga katasyo. Ayan, oh.
Kumakain ka ba tilapia?
Ayan, oh. Ano naman. Po. Mga kasama natin sa paghahanap buhay, oh. Ayan, putik na naman. Ayan. Ito po sa planta, bawal po yung ano. Bawal yung maselan, mga katasyo. Ayan. Buddy ko. Yan, mga kasama ko sa paghahanap buhay, ha.
Magaling kang kupal ka.
Magkano?
Ay, bago ngayon, di ba? Yung tinacharge sa likod.
3,000. Magkano hulog, pare? Isang buwan. Yaman mo nga eh. Oo, kain na po tayo, mga guys.
Tapos eh, data mo yung cellphone ko, teka, teka.
Kalaban.
Pag mga ilang video lang, eh, ayaw na tumanggap ng video.
Bawal po dito maselan na. Kain na po tayo, mga guys.
Oh, yung bugtag.
Ito na, nagkakagulo na. Kain na po tayo.
Wow!
Oh, yan. Busog na kami.
Iakit ko sa ano, nakakuha pa naman ng
Gusto ko pa, dadala kita pagpasok bukas.
Oo, oh, tutusok naman sa gilid talaga.
Nang.
Puputol ako bukas. Meron akong putulin doon eh. Eh,
Magaling kang kupal ka.
Go! Pagkakain, tuwid muna tayo. Kamano de la Cruz. Shout out. Guys, oh. Ito yung tao na talagang naniniwala ako pag ang tao tumatanda, nauubos yung kiliti, oh. What? Ito nyo, mga guys. Ang kiliti, mga guys, oh. Oh. <laughs> Yan, oh. Dapat to sa ginagawa natin na to, mga guys, eh. Iniihit na ng tao to, eh. Pero ala na, manhid na. Manhid na sa kiliti ito, ayaw.
Ba't hindi mamamanhid, diabetes?
Pauwi tayo, mga katasyo. Ano? Let's go.